Malaking bagay ang pagbisita sa bansa ni Japan Prime Minister Fumio Kishida. Sa programang Bagong Pilipinas Ngayon, sinabi ni Professor Froilan Calilung, isang political analyst at director ng Local Government and Development Institute, na ang Pilipinas ang tinitingnan ng Japan na unang bansa sa ASEAN na maging kabahagi ng kanilang Reciprocal Access Agreement o RAA. Importante anya ito para mapaigting ang ating territorial defense at mapalakas ang defense posture ng Pilipinas, lalo na at may concern ng bansa sa West Philippine Sea. Inihalintulad ni Calilung sa Visiting Forces Agreement sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos, kung saan magkakaroon ng deployment of troops ang Japan military sa Pilipinas, palitan ng ground troops at capability and skills transfer. Sa pinalawig na Reciprocal Access Agreement ng Japan, ayon kay Calilung, mapaiigting din ang pag-aangkat ng armas ng Pilipinas galing sa Japan. Mahalaga aniya ang pakikipag-ugnayan ng Pilipinas sa isang malakas at kaalyadong bansa katulad ng Japan dahil hindi lamang development assistance ang tulong nito sa bansa, sa halip maging official security assistance. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Rhea Mamogay, Tatak RMN.